Hindi ko naman akalain na Hindi ko rin Narito tayo ngayon upang matunghayan ang storya ni Langka Morales noong una nilang pagkikita ni Kalinga Prab. Dito rin ay malalaman natin ang pinakatunay na buhay nila bago sila matulungan ng Kalingap Team. Oh my angel. Angel, baby, angel Mr. Cupido Ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si Mr. Right Ikaw nga ba love of my life Bakit di na lang Totohanin ang lahat Ito ay ang first time na nakita si Miss Rachel At si Kalinga Prabhan Nakita dito ni Kalinga Prab kung gano'n talaga kahirap ang buhay ni Miss Rachel at ng buong pamilya niya. Lima silang magkakapatid. At ang nakakalungkot pa dito ay kakamatay lamang ng kanyang mama noong last year. At ito ay dahil na kuryente siya. Ang papa naman ni Miss Rachel ay Minsan, hindi talaga nakakapagtrabaho sapagkat namamagadaw ang kamay nito at mga paa. Kaya sobrang naawa talaga si Kalinga Prab sa sitwasyon ng dalaga na si Miss Rachel. Grabe nga at talagang naging emotional si Miss Rachel nung kinwento niya kung gano'n siya kaswerte sa papa nila. Sapagkat kahit mahirap na ang kanilang buhay, ay nandyan pa rin ang papa niya at hindi sila iniiwan. Ng ibang mag-asawa daw kasi kapag namatay daw ang asawa ay iniiwan na ang mga anak. Ngunit dahil meron silang napakabuting ama ay never sila nitong iniwan kahit sobrang hirap na daw ng buhay. Grabe at tumulo talaga ang mga luha ng mga supporters at subscribers ng Kalingap at pati na rin ang makaskaut sa kanila na si Kuya Vincent ay talagang naiyak oh my angel, angel. sabi nga ni Kalinga Prab ay bute kahit mahirap ang kanilang buhay ay nag-aaral pa rin sila sapagkat sa pag-aaral nila yun lang talaga ang tanging sagot para makaahon sila sa hirap ng buhay. Sabi pa nga ng papa ni Miss Rachel ay talagang pinag-aaral niya ang mga ito sapagkat ayaw niya na matulad daw sa kanya ang mga anak niya. Na simula daw bata ay talagang hirap na ang nararanasan. Kaya lalo naging mas emosyonal ang mga kapatid din ni Miss Rachel. Sobrang hirap daw ng buhay sapagkat nawala pa ang kanilang mama. Oh my angel, angel baby. grabe at napakahirap ng buhay nila Miss Rachel at ang kanilang bahay ay wala daw talagang siguridad talagang sira-sira na ang mga bubong nito at wala din daw silang mga pinto pati ang mga bintana nila ay hindi din daw safe sabi ni Kuya Vincent sapagkat mga trapad lamang daw ang nakalagay dito nang tinanong naman ni Kalinga Prab kung ano ang gusto ng kapatid ni Miss Rachel na si Charolene na mangyari sa kanila. Ang sagot naman ng dalaga na si Charolene ay sana daw ay matulungan sila may paayos ang bubong at sana din ay bumalik na rin ang kuryente nila. Sa pag-uusap nila ay kinuha na nga ni Miss Rachel din ang litrato ng yung maonyang mama. Natuwa pa nga si Kalinga Prab sapagkat sobrang kamukha ito ni Hazel. Talagang parang mama niya si Hazel sapagkat grabe kaping-kapi ang mga ilo, mata at mga features ng mukha ni Hazel sa mama niya. Oh my angel, angel baby, angel. Dahil sa kahirapan ng buhay ay sinabi talaga ni Kalinga Prab na deserve na deserve nila Miss Rachel at ng buong kanyang pamilya na matulungan. Talagang sabi din ni Kalinga Prab ay napakaganda din ni Miss Rachel at pwede siyang mag-artista pagkatapos nito ay pinigyan na nga ng tulong ni Kalingap Rab at ng buong Kalingap team ang pamilya ni Miss Rachel. Pinigyan nila ito ng 6,000 at pinigyan din nila ito ng bigas. Si Kuya Vincent naman ay nagbigay din ng 5K galing daw sa hindi nagpakilalang sponsor para daw sa pagpapagawa ng bubong nila Miss Rachel. Grabe at napakahirap para ng buhay ni Miss Rachel dati. Kaya buti na lamang talaga at natagpuan sila ni Kuya Vincent at tutulungan nila Kalinga Prab. Wala po kayong asawa niya po. Wala na daw Wala. sabi sa akin. Patay na. Nakakurente doon sa bayan. Ay, nakakurente? Hmm. Sedente na. pala nang nangyari doon. Ano? Mag-aala sa isang gabi yun. Mag-alasis lang kami. Ba't po hmm. ng kurente? Basa. Ano, nahulog yung ilaw na may, yung dihila lang doon sa may ano. Tulog siya? Ay, hindi. Tapos, diniritso yung damputin. Ay, wala man ako noon. Kaalis-alis ko lang. Grabe. Kaya kasi pag, pag pinanghanap na ako ng kapit-bahay ko dyan, no? Ay, pag wala akong trabaho, yun na nanganghanap buhay na. Minsan, di ako nakakatrabaho. Ay, masasakit ko lagi ito. Bakit po di kayo nakakatrabaho tayo? Ay, namaraga po ito nyo saan. Namamaga? Hmm. Namanas, ganun? Masakit ba't yun? Namamaga tapos sumasakit? Hmm. Ah, bak ano po nagtitrigger sa ganun? Pa bakit po siya namamaga at na sumasakit? Sabi man nila, paspa na daw ako. Ito so, paano? Ano po yung nagpapalakas sa inyo? Saan po kayo kumukuha ng eh, lakas sila. para? Wala man ibang mapalakas sa akin kundi sila eh. Pang anak nyo po. Sayo man nila hay. Sige lang, papa. Huwag ka lang para ano. Ay. Eh. Ang ah, sinasabihan kayo oh. na huwag na daw mag ano? Ay, may sabi ko. Ay, Parang ano, okay. nangingirintab ito ka po. Ikaw, Ray, siya nung masasabi mo kay papa mo bilang isang panganay at sa mga kapatid mo. Anong masasabi mo sa kanila? Ano po, nang bilib po kay papa kasi kahit po nahihirapan po siya, kahit po sobrang init, nagtatrabaho po siya. Kahit po sobrang mabigat po yung tinatrabaho niya, nagtatrabaho pa rin siya. Tsaka, kapag wala po kaming nakakain, nautan na lang siya kahit wala siyang pambayad para lang mapakain kami. Nanguluwa si Rachel, eh. Oh. Tinadaan <laughs> na lang sa tawa. Pero nanguluwa na si Rachel, naiyak si Rachel. Naiyak na rin si Ko Jelo. Ba't ka na luluwa, Rachel? Naalala mo lang yung mga ano, hirap ni papa mo? Opo. Kasi... Nauwi siya dito. Masakit yung katawan. Minsan... Minsan po, ano... Kahit po masakit yung katawan niya, pagka umaga mapasok na naman po siya sa trabaho. Grabe, ano? Kaya Tinitis. sobrang bilip po kay Papa kasi kahit ganyan siya, hindi niya po kayo pinapabayaan. Tinitis. Tinitis yung Bro, sakit. po ako kasi siya po yung naging Papa ko. Yung iba pong tatay, kapag wala na, kapag wala na po yung asawa nila, iniiwan na po yung mga anak. Pero si Papa hindi kami iniwan kahit sobrang hirap. Grabe na Sige, yakapin nyo. Mga, yakapin nyo si tatay nyo. Sige, yakapin nyo. Yakapin nyo si tatay nyo. Wala <laughs> na dadawa. Bro. Kasi ikaw yung naging papa namin. Grabe. Hanggang dito na lamang muna ang ating throwback update kay Langga Rachel Morales na tungkol sa kanyang buhay noon. Hanggang sa muli, bye!